Hi, Be Live. Ay, Be Live. Facebook Live.
Pwede ta mag-music diri Pwede ta mag-music diri niya.
Be Live.
Gamit live.
Sa larangan, lansangan, madami kang madadaanan. Dapat diretso ang tingin, huwag kakaliwat kanan. Ni hindi makapaniwala sa tangi mong kagandahan. Nung una ka makita, muntik na akong iminulat ang aking matang sa dilim, di nakakakita. Ilusyon lamang pala na ikaw ay makakasama. Mag-ingat sa paligid, baka ikaw na ang makarma. Sa mundong walang tumataas, lahat bumababa. Ang lumi, gumapos, ikaw lang ang tatapos. Isa tabi upuan sa buhay makakaraos. Nasayang na lamang, walang paalam. Tinulak ng sarili ka mali ang naranasan. Iniwan ang nakaraan na parang panaginip lang. Nilisan ng mga problema at sarili pinakinggan. Hindi nag-ingat ang mga balakid na nasa daan. Handang magpursige hanggang malaman ang katotohanan. Ang pinaka maganda na dalaga sa aking mata. Ikaw na ang pinaka maganda na dalaga sa aking mata. Sa buhay kong may problema, iniisip bawat dilema. Huwag magpakain sa mga sarili-sarili na problema. Kalimutan at ating sundin mga tulong ni Mama. Palagi ng pag-ibig kahit di na masaya. Si Cupido mapaglaro at pinanako sa kanya. At ang aking tanging dalangin ay sana sumakanya. Mga dalangin ko na sana ikaw ay masaya. Ang pinaka maganda na dalaga sa aking mata. Ikaw na ang pinaka maganda na dalaga sa aking mata. Ikaw na ang pinaka maganda na dalaga sa aking mata. Ikaw na ang pinaka maganda na dalaga sa aking mata. Madaming manloloko sa paligid sa daan. Hinay-hinay lang at baka puso mo'y paglaruan. Madaming manloloko sa paligid sa daan. Hinay-hinay lang at baka puso mo'y paglaruan. Ikaw na ang pinaka maganda na dalaga sa aking mata. Ikaw na ang pinaka maganda na dalaga sa aking mata. Ikaw na ang Pinaka maganda na dalaga sa aking mata.